Where is yan? Yan la, wala sa yang yang. Hala.
Yang yang.
Where are you?
Popo.
Ayun. Takap mo lahat, antay?
Ano?
<laughs> Ayun guys, ang daming repolyo. Hi guys! Ayan! Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan mga ka-dragon, nandito ulit tayo syempre sa bukid. Wala katapos ang bukid life. Kami ang team probinsya. <laughs> Meron na tayong team syudad, may team Singapore, sa Dfl Sisters naman yon.
Team probinsya talaga. Singapore.
Yan, sa mga hindi pa po naka-subscribe sa Dfl Sisters, yan, paki-subscribe nyo naman kami dyan mga ka-dragon. Ayan, sa mga hindi pa po nakapalo sa ating Facebook page, pakipalo nyo po kami Dragon Fruit Ladies Official. Yan, ngayong araw guys ay nahuli na kami magtanim. <laughs> Magtanim kami ng sibuyas mamaya.
Sibuyas. Talagang gustong-gusto namin nagpapahuli.
<laughs> Baka makaani kami ng isang red bag, de.
Oh, di ba?
Hindi, may nagbigay sa amin ng ng punla ng sibuyas.
Ah, di ba?
So naisip namin yung ginawa naming garden dito sa may ay katabi ng kamote, yun diretsuhin na namin yun.
Itanim. Taniman na.
Tataniman namin ng sibuyas para pag kailangan natin ng dahon ng sibuyas sa mga arroz caldo, ganun, may mapagkukunan tayo. Lunch natin ngayon guys ay nag-harvest tayo kahapon ng repolyo.
Repolyo.
Tayo, anong ba tawag doon? Pyesa?
Piyesang isda.
Piyesang isda with saba. So ayan guys, sana ay samahan niyo po ulit kami sa aming panibagong episode.
Let's go na!
Let's go! Ayan mga ka-dragon, nakabili tayo ng gumamela. Ito ay kulay puti.
Ilagay yun doon.
Yun, ganda. Maganda yan guys pag namulaklak na. Tapos ito naman guys, yung ano naman to, kulay dilaw.
Meron pa yun.
Ang ganda niya oh. Ang ganda nung dilaw, ang laki ng bulaklak. Sa tag-ulan, ititrim natin yan para hindi siya ganun kakapal. Ay yung hindi siya tumataas.
Ano, na-repair mo? Na-repair mo?
Maghanap pa tayo ng yung kulay dilaw, ay kulay pink naman na gumamela. Maganda kasi guys kapag maraming bulaklak. Ang sarap sa mata.
Kaya, nagatanggal ng lugar mo?
Ito mga ka-dragon yung nabili nating ano kahapon.
Pero gusto ko magbabad ng damit niya.
Reject. Laki oh.
Mainit yung sambra ko eh. Yung suot ko kahapon. Huwag na, la, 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 la. Wala nga, sabi ko, ilagay mo lang sa dulo para yung pangit.
Kailan sila mga buhangin iteng?
Ayun kaya natin eh. Ang ganito pinaglikuran na. Eh, atras-atras niya na lang dito pag ano na.
Madi makaramanan.
Oh. O di, hindi na tayo mainggit sa mga
Kuya.
nagtanim ng sibuyas. Tayo nagtanim din. Isang ano tali.
Tali.
Ilang lata yung tanim nyo?
Kon lang siguro yun. Ewan eh kung nung
Hindi nila alam, isang tali na.
siguro isang lata pa yung natitira na yun.
Ano lang to mga ka-dragon, panggamit lang.
Kawayan. Hindi ako hindi talaga. Okay na na.
Baka konti-konti na nga lang, bulugan pa.
Ano tayo?
Kunti na nga lang, mag-spaghetti pa. Lupot mo gaya natin.
Sila alam.
Dapat linggo-linggo rin itong ginakuan. Katubigan, kas kada bunuhan.
Siguro. Diba, naka-respray tayo. Harap ng kapwa. Timpla ka sang sangkit tayo.
May pataba na rin, oh.
Ang tagmula naman lang.
Hindi na tuyo na.
Hindi na sibugang pa ng alam ah.
Takap mo lahat, antay?
Oo na.
<laughs>
<laughs>
Ako tagahiwalay sa ramot sa kwan, di kantuloy.
Paano ang panibago da? Amot.
Ito guys, ano to, sobra yung kanilang punla. So, sayang naman kung hindi itanim.
Sayang.
Ang ganda pa naman ng kwan niya. Matigas na yung puno.
Dagdag nga padagdag ti sibsibugan.
Try na ako.
Ayan mga ka-dragon, tapos na kami magtanim. Kaya lang ay kulang yung ating punla. So, dinagdagan na natin ng pechay. Andito si Popot na makulit. Namasyal si Popot.
Oh, wala ka, wala, wala ka.
Oh, ito medyo lumalaki na rin yung dahon, oh.
Flower daw, flower. You want flower?
You want flower, yang?
Yeah, oh. Ayun na yung flowers. Pagdagdagan yung kamay mo.
For you.
<laughs> Ang kamay naman ni Tita Peng. May... Oh, wait lang. Hawak mo. Say thank you. Yang, say thank you na. Ang tawag. Oh, Tito daw.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Tito.
Thank you.
<laughs> Oh, tawag mo Tita Peng.
Thank you. Thank you. Eh,
<laughs> Ang urot eh.
Say Tita Peng nga.
Aping. Sabi.
Ha? Kapik.
Aping.
Tape.
Tapeng. Tapeng. Wala, wala, wala. Ang dami yang oh. Look.
Ayun yung oh, laki ng bulaklak, oh, yung gumamela. Huwag mong pitasin yun, ha.
Hindi na malaglag ka.
Pot-pot! Namasyal ka sa kambing mo, Pot? Ano, kamusta yung kambing mo? Nanganak na? Ha? Namiss niya dito.
Meme?
You want milk?
Meme?
Naghahanap ng bear.
Dapat pala may naka-stock kang beer dito eh.
Gusto mo meme? Meme?
Meme ako.
Tingnan ko rin yung bata.
Nakimerienda sila, oh.
<laughs> Thank you, Keep and I. Dinalan kami ng merienda, joke. Nakiamot lang ng merienda.
Thank you sa merienda. Merienda, merienda!
Lapit ko nang maubos.
Parang maraming sibuyas na kunti ng
Yang!
Ano sabi ni Lola Ligaya, Yang?
Parang tawa ni Lola. Saan kaya si Popot? Popot? Nasaan kaya si Popot?
Where is Yan Yan? Peekaboo!
Kurang kuha, maganda nga kuha.
Where is Yan Yan? La, wala sa Yang Yang. Hala.
Yang Yang?
Where are you?
Popot?
Ayun! Yang!
Aray talaga
Wait, saan wala siya?
Anta malaglagis to. Nabayagin na ako, kanya nakaramalan.
Antok na?
Wala ka pa namang unan.
Ba't naman
Hindi na pangibabata.
Ba't naman? Saan? Yung sitaw? Di tas malalagyan ko. Okra. Kadami na sayang sa'yo.
Siksik din pala siya.
May siksik, may hindi.
Ay! Ano gulat pa ako eh. Where is yan yan? Where is yan yan?
Yung sa inyo, maluto na, no?
Sa akin parang magano. Nay, nagkumutang.
Where is yan yan? Where is yan yan?
Pa?
Peekaboo! Wow! De.
Ang surutan natin pagkatingin ka pa. Ipon.
Nukon gid.
Sige, nailaw kang pasili ata.
Oo.
Magkuha ako, taga-sigarilyo ako siya.
Nasa loob mo siya. Where is yan yan?
Pagalis ata. Hindi mo lang itatakwa ka man.
Ayan, tiyo, tiyo, nagtatago.
Hello, Popot. Oh, huwag ka
Ha?
<laughs>
Ala,
dyan, Popot.
Nagtatago.
Oh.
baka makasingit ka.
Popot, huwag ka dyan. Dito ka, dito.
Napasok ka dito.
Where is yan yan?
Ano ka dyan? Oh. Dali, dito, dito.
Kaya mainit dito.
Bakit ka tumatago?
Where is yan yan? Where is yan yan? Ano?
Peekaboo! Wa.
Huwag ka dyan, oh.
Dito na, dito na, doon na. Oh, yan.
Doon na, doon.
Doon, tago na doon, dali.
Oh, mainit dito, mainit.
Doon sa banig. Tago na doon sa banig doon.
Doon na.
Tago na, dali.
Kakukyut ng nabili namin saging. Kung kailan kailangan ng saba, wala tayong mapahinog.
Awon, awon gibaon diya.
Eh, mga bata pa yung doon sa may kulungan ng baboy.
Mura pa yung mga saba natin.
Huwag na daw yung okra. Hindi na kwan. Para hindi mahulog. Pakita mo kay Lola Ligaya. Dali, para maganda. Wait lang.
Wow, ka-pretty-pretty naman ni Popot.
Pakita mo kay Tita Ligaya. Oh, di ba? Sayaw pa, dance pa, dance pa muna.
Okay, turn around.
Hello!
Miss Universe! Di ba mag-Miss Universe ka na?
Oh, Miss Universe na daw yang.
Hmm? Oo, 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 oo.
Oo, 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 oo.
Ganap ka na naman ng adeng?
2 years pa.
Mag-ading ka na naman?
2 years pa, Yang. Yang!
Psst. Nung langanan ni. Nung langanan. Bulaga! Bulaga! Bulaga!
Ay, bunga.
Yung?
Munggo sila.
Kanino manggo?
Papa mo.
Eh, mayroon din ba?
Oh, may bunga na. Iba yung uli eh. Karamihan mga tuyo ng bawang
Yan, sleep ka na. Ano oras na? Hindi ka makatulog. Wala kang be?
Ano to? Ano to, Yang? <laughs> Ginalo ko mo ako, pikang-pikang. Ano yan? Ano yan? Ito, ano to?
Yan oh, elephant yata yan oh.
Yan.
Ooh, elephant.
Oh, galing ah.
Ginawa. Elephant.
Ito. Ano to, Yang?
Tweet, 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 tweet. Bird. So, ayan guys, bali ito yung ating iluluto. Pritong, bangus.
Lagay ko na ito.
Yan, lagyan din natin ng sitaw, saba na saging, at repolyo.
Unahin natin to eh. No? At mahirap luto nito.
Ibig sabihin, siya ang mag-asawa.
Mamaya na yung sili.
Sa kanya ka pa rin magkuhan?
Makankan lang. Puni ko man ko na na. Yung kwa.
Ayan guys, yan yung plakda na.
Ayun guys, ang daming repolyo. Mas marami pa yung repolyo sa isda eh, no?
Kain!
Sarap yan papakin yung repolyo. Pwede na to, sarap na.
Kan siguro yan na Ate Gretchen, yung Jollibee siya na
Yan, nilagay na rin namin yung sitaw. Sayang naman kasi kung ano, magtigas na naman.
Wow! Sinanay niya raw maggastos. Paibabaw natin yung toppings ng Ante Ligaya.
Guys, maglaga rin tayo ng kamote. Kamoteng Imelda.
Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo po sa amin sa araw-araw.
Opo.
Magamit po namin itong lakas na makatulong po sa inyo.
Opo.
Hinihiling po namin lang sa pangalan po ni Jesus ng Panginoon.
Amen.
Amen.
Kain po tayo mga
Kain tayo mga ka-dragon.
Kain tayo mga ka-dragon.
ka-dragon.
At kami ay iba na naman ang ulam namin guys. Medyo masarap-sarap na naman guys.
Ano to, ante?
Piyesa.
Pisa.
Ano?
Pisa.
Piyesa.
Pisa.
Piyesa.
Piyesa.
Piyesang isda.
Alam ko yung gusto mo, ante. May konting tutong.
Ba't ikaw magsandok ay?
Oo, akong malapit. Ante, ako na ba rin?
Ako? Ay. Ito sabi sa akin.
Hindi mo sinandok lahat ng saging. Akala ko magbayad siya eh.
Iba yung chip ulam lang pala tayo.
Ante, abot mo na yung hugasan na tuyo na kagad yung kamay ko eh.
Yan na.
I-try mo din ang dami ng repolyo.
Nakakain mo lang sa konti, pero
Nakaka ng kwan.
Kahit yan, ilaga mo lang sa bagoong.
Na?
Kahit sayote na. Sarap din eh, oh.
Yung bunga? Laga.
May mas dupay, paabot ko nagtuloy.
Hindi pa rin ako
parawaw mo lang siguro ah.
Ninong, oo, hindi nabla.
nakakagano,
Try.
Balin na ta.
Sarap. Masarap ng ulam.
Ang sarap ng repolyo.
Dati nga yun, talbos ng kamote, nilalaga lang ngayon.
Ako kay baby ako.
Hinahalo na rin sa pinakbet.
Ibabaw. Kain po tayo.
1 to 4 sabaw malaki.
And shout out nga pala kay Sir Jeff Angeles from hindi ko alam. <laughs>
Hello po, Sir
Hello po.
Yan, hello po.
Jeff. Kain po tayo.
Kain po tayo.
Kain po.
Sir Jeff Angeles.
Jeff? Kala ko Jeff.
California siguro ah. California acid acid.
Hindi kami masyadong makaano kay tulog sa yan yan. Baka makagising. Sarap mo ito yung gising.
Lagyan mo, kahit lagyan mo lang ng hakata.
Anong luto nyo sa may gisa sa ano, kata?
Repolyo. Mamayang hapon magluto ako yung may hakata.
Hinalo ni nanay kahapon sa kwan, sa manok.
Kahit sinigang kapa.
Alam ko sanang 5-5 na ako.
Manok.
Akar ni Norte, ayaw mo ni Nanok si. Kaya ginisa ko na lang sa kamatis.
Hinalo niya kahapon.
O iba-ibang luto ng repolyo ah. Merong ginisa sa kamatis.
Kahit kamatis bago lagyan mo ng hakata. Sarap.
Hindi naman kahit akata. Tinugkay mo lalim bubuyog.
Psst, quiet.
Dito pala sa yan. Kaganda ng upo ah.
Wala ko kung nasaan.
Kala ko anong ginaw.
Nasa...
Ano ito? Kamote.
You want kamote?
Ka?
Anak!
Merienda tayo guys ng kamote. Mga kagigising lang. Na-istorbo na yan yan.